Na anang mga masakiton guys, <laughs> naglumbay na. So nami karon guys sa uh, Maria Reyna guys. Magpa-inspect mi sa among monthly check-up. Dara guys, oh, akong mga kauban no. Tara. Tara.
Sila na puntahan diya ba?
Murag dol-dol ra din sa tubang guys.
Dire tagya to bango kay pabot. Hello guys, good morning.
<laughs> To aras, to aras Babi Babs guys.
Ito na. Ito na ako na guys.
Sana sa Ibon?
Ipapacheck up guys.
Victoria Boy?
C M C.
Wala man.
Ibon na?
Di nag-vlog ko. Nag-vlog ko. <laughs>
Sa tayo guys, mga kasama ko guys.
Musulod, musulod na mi guys.
Dire tagi kay doon.
<laughs> So, so na mi guys kay wala na. Pagpatimbang pa mi guys, og duwatonon pa mi dito sa timbangan. Kauban na mo guys, nagpaulahi pa. Paulahi. Kauban ako akong mama o papa guys. Yara si Bobby Bobs the beekeepers guys.
Ayun, kasama ko guys, oh, si, Ma- si Alex guys. Ayun, parehas lang din.
Wala na.
Nag-aalaga ng honeybee guys, ngunit may diabetes.
So that's all guys for today.
<laughs>
Bye-bye.